Buenos dias, señoritas y señoritos. We will be discussing two issues in this vlog. Una po, yung pag-amin ni Vice President Sara Duterte that indeed yung one hundred twenty-five million confidential funds niya na napunta na parang magic <laughs> sa Office of the Vice President when she assumed office in in June thirty ay galing talaga kay President uh, Bongbong Marcos. Ibig sabihin, uh, Marcos got it from the fund from the uh, from the uh, funds of the Office of the President and then binigay kay Sara. So presumably nalagay na yun by the previous Duterte administration when budget was when uh, the the twenty twenty-two budget was deliberated in twenty twenty-one, nalagay na yun ng tatay at saka yung mga minions niya sa Congress and the Senate. So, we will discuss that at uh, kung bakit uh, uh, si Sandro uh, decided to help Sara na blinak niya yung pagtatanong ng uh, minority bloc or the opposition congressman dyan sa Congress. And then pangalawa, kasi nabitin kayo doon sa issue natin ng four hundred thirty-three security escorts, we will discuss that kasi meron pa sinabi si sa statement ni V P Sara na ipinalandakan pa niya yung mga travels niya in the local level at uh, we will we will comment and we will analyze kung makabuluhan ba yun, <laughs> mga travel na yun, or is that additional expense na hindi hindi kailangan at hindi beneficial sa taong bayan. So, earlier, if you must remember, nung nabalitaan natin na ukol doon sa impeachment complaint, di ba sinabi ko sa inyo na may malaking chance that the, that, uh, the Marcos camp may use that issue to go after Sara. Any, anyway, binabastos na sila ng mga Duterte kasama na yung meeting ni President Duterte kay Xi Jinping at saka yung uh, rumored promise ni President Duterte o pangako to pull away <laughs> to pull away the B R P Sierra Madre na ngayon nagiging problema talaga ni Marcos kasi sinabi ng China na meron talaga nagbigay ng pangako sa kanila ng ganon. Although everyone denied it except except si President Duterte mismo. So, kumbaga, it, things are not good uh, for this for the Duterte and Arroyo camp as against the Marcos, Romualdez, and uh, Liza Marcos camps. So, to our surprise, nung dumating na yung budget hearing for the for the office of the of office of the Vice President, no less than at uh, dapat itatanong na sana yung along with her two point three billion budget for uh, year twenty twenty-four, tatanungin rin sana ukol sa one hundred twenty-five, and then pero no less than the son of the president na si um, uh, Deputy Speaker Sandro Marcos ang uh, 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 nag-move para to divide the House and to approve the budget na kasi yun daw ang court in courtesy daw to the office of the Vice President. Kaya na-repeat yung nangyari last year na fifteen minutes lang na-approve na yung budget at hindi lang man, pinatay pa nila yung mic ng uh, ng opposition uh, or Makabayan Bloc congressman at nag, uh, nagtayo na rin pati si Sara, parang walk out ngayon eh. Parang kabastusan ngayon, di pa na, nagsasalita rin pa yung mga Makabayan Bloc congressmen, uh, nagtayo na si Sara and no less than Sandro uh, uh, was the one who moved to approve and divide the house na. So parang dictatorship ang nangyari. So uh, nabigla tayo and we wondered bakit kaya yun. Yung pala, yun, the, the picture is uh, coming out clear na involved pala yung tatay niya. Kumbaga, if it will be used as a basis for impeachment, kasama yung tatay niya na nagbigay ng, uh, ng pondo ni Sara. In fact, ang kabuuan two hundred twenty-one point four million. Kumbaga, hindi pa siya happy sa o almost seven hundred million na sa natirang budget. Siyempre, kalahating taon lang ginamit ni V P Leni Robredo. Presumably, meron pang mga three hundred million plus. Di naman mukhang pera si V P Leni Robredo. Pero hindi pa kontento si Sara doon. Humingi pa siya ng two hundred twenty-one point four million, of which the, uh, the uh, one hundred twenty-five million ay for confidential funds. At sabi nga ng Makabayan Bloc, this is illegal dahil hindi nga ito nakasama sa budget of the Office of the Vice President when it was still being deliberated in year twenty twenty-one. So now, uh, it is clear kung bakit si Sandro mismo made ang gumawa ng political move to save Sara, and that is because he's just saving the his father. Na buti na lang, nung dumaan na sa hearing sa Senado, sa budget hearing ng na inapprove na nila kaagad, yung majority bloc sa Senado, ay lumabas na hiningi nga talaga ni Sara ang two hundred, uh, two hundred twenty-one point four million kay Marcos uh, August of twenty twenty-two pa, and binigay sa kanya ng December. Kaya from December thirteen to December thirty, uh, uh, ginasta nila daw yun. Ginasta daw for, for that for the budget year of twenty twenty-two at, at six to seven million per day. <laughs> Saan kaya napunta yung six to seven billion per day? Swerte naman yung mga inaanak ni V P Sara, no? <laughs> Swerte. <laughs> Parang nanalo ng, ng sixty. Gagasta ka ba naman ng uh, six point five to seven million a day or one hundred twenty-five million in nineteen days? So only in the Philippines nagagawa yan. Yon. So that, that uh, explains why uh, seemingly kahit nag-away na yung Marcos and Duterte camps, the, for that, for the budget hearing, they come together. Dahil yun nga, pareho sila pala sabit dyan, pati si Marcos. So whether, whether the opposition, although numbers game yung impeachment, pero we don't know. Maybe years down the line, may magagamit rin sa issue na yan to, to, to call for an impeachment of Marcos. Pero syempre, hindi gagawin niya ng mga grupo ni Sara dahil kasama rin si Sara dyan. So another issue rin, kasi nabitin kayo, sorry ha, alam nyo naman, nandito tayo sa Zamboanga at uh, ginagawa pa yung kwan natin, yung commercial building. So hindi pa tayo nakapag-connect ng, uh, ng uh, P L D T line talaga. Dito ginagamit lang natin yung mga data. So sorry na lang yung unang vlog ko about the two hundred, four hundred thirty-three security personnel ni Sara sa Office of uh, the Vice President uh, Security Group ay putol-putol at pangit yung audio. So, doon sa statement ni Sara, apart from uh, kinonfirm niya na uh, hindi maganda yung relasyon nila ni Marcos at gusto niya, always daw naman nag, uh, may mga experience in the past kung saan nag-aaway yung president at vice president. Actually, hindi naman inaaway ni Leni, V P Leni Robredo si, si Duterte. Ini-expose lang niya yung mga kalokohan. Hindi naman, hindi naman away yun. That is the responsibility of the vice president at ayaw rin siya maki, maki, makisani puwersa sa bagay-bagay about uh, irregularities na nakikita na natin ngayon. At buti naman hindi, kasi otherwise baka sangkot pa siya sa Pharmally, sa one hundred twenty-one uh, billion na National Irrigation Administration scam at saka fifteen billion PhilHealth scam at marami pang scam. So buti na lang, good for V P Leni Robredo. At least she left office with a clean record at mataas pa yung respeto natin sa kanya. So meron rin sinabi ni Sara na apart from the justifying yung away daw ng mga presidente or vice presidente, although sinabi naman natin hindi talaga yun issue talaga. Hindi maapektuhan yung security ng vice president dahil lang nag-aaway sila. Sinabi pa niya na doon sa press statement niya, yung in reacting sa C O A report na ganong karami, naglagay pa siya ng lista na ang dami daw niya mga travels at nilagay niya. Kaya daw, kailangan daw talaga siya ng security escort ng ganong karami. Sabi niya sa July, December twenty twenty-two, may ginawa siyang two hundred fifty-two travels in Luzon, Visayas, and Mindanao. Kasama pa Singapore and Brunei. January to March twenty twenty-three, ninety-three travels. April to June twenty twenty-three, one hundred eighteen travels. Uh, April, ano, July to August twenty twenty-three, ninety-five travels. Or all in all, since she assumed office, five hundred fifty-eight travels. Ito ang ginamit niya na to justify also bakit kailangan niya yung ganitong klaseng kalaking security. Okay, sige. Sabihin natin, guma- totoong ginawa niya ito mga travels na ito. Pero ang tanong lang, nakinabang ba ang taong bayan sa mga travels na ito? Kasi ang nakikita natin, she's doing all these travels for campaign purposes, for ele- early electioneering. Kasi wala naman tayo nakita na malaking tulong na, ibi- na ibigay siya sa mga mahirap. Ang nakikita lang natin, pina, i-, inalis nila yung pondo ng ibang, yung ibang universities, ang U P, the Department of Health, General Hospital, at iba pang mga ahensya, Kidney Center, Heart Center. Inalis nila yung budget dyan, nilagay nila sa satellite Office of the Vice President. So, siguro yun ang binibisita niya. So, yung mga tao, embes pupunta sa, inalis nilang pera sa, sa hospitals under the D O H, pupunta sa, sa satellite offices ng, ng Vice President. So, ang utang na loob nila, embes sa taong bayan, embes sa taxpayers na nagbigay, uh, nag-generate ng pera na yan, ang utang ng loob nila sa, sa kay Sara. Kaya, i-imagine nyo na lang, five years more, ginagawa niya ito. So, kung hindi tayo gagalaw, kung hindi tayo uh, magising sa katotohanan na ginigisa tayo sa sarili ni mantika, uh, wala talaga. There's no stopping a Sara Sara presidency in year twenty twenty-eight. Kaya again, tulad ng dati, pakiusap ko lang sa inyo, please share this vlog. Gisingin natin yung taong bayan to the reality that we should work together to elect better candidates in the twenty twenty-five and especially the twenty twenty-eight presidential elections. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.